Ito. Ayan, binuhatan ng aking body. Jonathan po. Ayan po, siyempre po bilang kondi na at ito yung tungkulin natin, di ba? Muli po, sana po yung mga mga sumusuporta, sana po huwag walang magsawag sumuporta po kay D J Lucky Gatch para po uh, magpatuloy-tuloy ulit ang ating uh, misyon o yung aking advocacy yung tumulong sa maliit na pamamaraan ko po. Ito po yung kwan, yung wheelchair ni ayan. Ayan. Ito po yung lugar. Dito lang kasi, dito po kasi sila nangungupahan. Malapit sa creek. Dito po sila nangungupahan. Ayan. Ay, madam.
Hello po.
Ayan, magandang andito po yung anak po ng kan, madam.
Magandang hapon.
Si kan, yung sponsor. Ayan.
Magandang hapon.
Ito, ito yung bata. Ito po yung bata.
Welcome po.
Ito po yung anak po ni sponsors po. Ito po.
Ay, hello po, ma'am. Good afternoon po.
Santa Romana.
Yes po. Good afternoon.
Ayan, oh. Ito po yung bata po na si, ano pangalan niya?
Jaylene Navarro La Chica.
Jelin Lacheca. Ayan po, ito yung handugan po natin ng wheelchair. At sana, hindi lang po sana ang simula, sana po uh, sa mga may busilak ang puso, uh, yung mga maintenance po sana masuportahan din po natin.
Oh, Gio.
At yan, pakuha tayo na. Oh, nagkuha ka na? Nag-live ka na? Live mo.
Mga po, anet.
At, iya po, at kumo, at, at i-open mo na. Paki-open na nga pare. Ayan, paki-open na nga pare. Ah, uh, ayan, ay kukuha natin, papakita po natin yung dala nating wheelchair para dun sa bata. Ayan. Si Ma'am Madam Susan kasi nangungupahan lang po sila dito. So, kaya kan, ayan po yan.
Wow.
Ayan.
Gio. Ganda, oh.
Ayan.
Kailangan ko pa mag-ano.
Ayan po yung bata, si Jelin.
Jaylene.
Hindi ito yung pangalan niya. Jelin Lacheca. Ayan. Ayan po, Jelin Lacheca.
Nay!
Ayan. At siyempre sa sponsors po, thank you po ito sponsors by Marites Santa Romana at Ma'am Jacqueline Santa Romana ng Vancouver, Canada. At nandito yung kanyang anak. Uh, ikaw na mag-abot doon, uh, Katkat. At siyempre, ito po.
Taga saan po si Ma'am Susan?
Taga Luna, La Union po sila. Pero yung po, nasa Greece, Athens, nasa Europe yung kanyang mama.
Ay, layo.
Ayan.
So, si Ma'am, taga saan po si Ma'am?
Ayan. Ayan po. Ilocana.
Ay, po, pumunta lang kayo dito para lang dito sa anak ko.
Oo, uh, oh, ayan. Para lang po, para makita niya.
Ang bait naman ng kuya. Okay po.
Ayan. Ayan. I-ayos mo, i-ayos na natin. Yes, para ayan.
Ay.
May ikuan kaya natin siya. May sasakay natin dito si Kan.
Opo, opo, opo.
Ayan po.
Tanggalin mo na po.
Para makita na po natin siya.
Ma'am, marami na talagang hiningian ko ng wheelchair.
Hmm.
Ah, kay Kong din, nanghingi ako pero wala daw silang magawa dahil malalaki yung mga wheelchair. Tapos, sa L P G M A, nagtanong din po ako kung pwede ako makahingi.
Ayan pa.
Sabi nila, antay-antay lang daw po ako. Ah, napakabait naman ni Lord at nakilala namin si Sir Paul. At saka kay Kapitan Marcos po.
Ah.
Kung hindi po dahil kay Kap Marcos na kinuha kanya, hindi po kita nakilala.
Hindi, ah.
At saka dahil po sa'yo, nakilala ko sila ni Ma'am Romana.
Ayan po, ah, ah, huwag po kayong mag-alala at siyempre po, yun po.
So, maraming salamat po sa lahat.
Hanggat, ah, sa Agat, may programa pong Lucky Gatch, ah, yung programa po namin, ah, gagawin po namin lahat ng mga kaya po namin.
Opo.
Maliit na pamamaraan po, makatulong po kami. Ayan po si, ah, si Ate Susan La Checa at ang kanyang anak na si Jenaline. Uh, Chaline, Jeline La Checa, ayan.
Ito ba yung, asan ba yung lock niya?
Paul, Gatchalian.
Lucky Gatch.
Ayan o.
Hindi mo na nakilala?
Higa.
May ano din. Yo!
Ayan.
Yes, anak niya.
Ayan, picture mo sila, Ira.
Kilala mo yung asawa ko hindi.
Ayan, ito natin.
Yan.
Ayan na po.
Yan. Oh.
Dito, dito kat-kat. Ayan.
Ay, may belt siya. Eh, ano niyo sa belt?
Ay, naipit. Ayan na. Ayan, ayan. Yan.
Ba't hindi nag-live?
No, buro. Ay.
Hindi, ikaw mo lang, diretso lang.
Malayo pala ni ma'am, nasa ibang bansa.
Pangalawa siya. Pangalawa siya.
I, ano lang ito.
Ito, i-live mo lang to. I, i, nakadirect lang. Tapos, pag kuha ng picture ito. Ano ko, ano yan.
Yan. Oo.
Hindi tayo. Hindi tayo picture.
Hawakan mo 'to, Mi. Eto na pang kukuha ko.
Ayan. Ito na.
Di, tingin ka doon, di. Eh po.